Breaking news mga kabayan, tuta ng China sasampolan ng Amerika. Amerika kinumpirma ang paglipad ng dalawang armadong F sixteen ng Venezuela sa itaas ng isang U S Navy destroyer sa Caribbean Sea. Isang hakbang na hindi ikinatuwa ni President Trump. Ngayong araw sa harap ng mga reporter, binigyan ng utos ni President Trump na pabagsakin ang mga ito kapag naulit at nakitang banta ang mga fighter jets ng Venezuela sa operasyong ginagawa ng Amerika sa Caribbean Sea.
But I would say, General, if uh, they do that, you have a choice of doing anything you want. But if they do put us in a, a dangerous position, they'll be shut down.
Upang supilin ang mga F sixteen, nag-deploy ng sampung F thirty-five fifth generation stealth fighter jet ang Amerika sa Puerto Rico kung saan malapit lang sa area kung sakaling magkaroon ng kumprontasyon ang militar ng Estados Unidos at Venezuela. Paano ba nakakuha ang Venezuela ng dalawampu't apat na F sixteen sa Amerika? Alamin, nagpakita naman ng puwersa ang U S military forces sa pamamagitan ng amphibious force sa baybayin ng Puerto Rico, isang babala sa Venezuela President Maduro. Kinumpirma ng Pentagon na dalawa sa armadong F sixteen fighter jets ng Venezuela ang lumipad sa itaas ng U S Navy Guided Missile Destroyer Jason Dunham sa timog ng Caribbean Sea nitong Huwebes, dalawang araw matapos wasakin ng U S Military Force ang isang speedboat na naglalaman ng labing isang mga teroristang grupo dala ang illegal na droga patungong Amerika. Ayon sa Pentagon, ang ginagawa ng dalawang fighter jets ng Venezuela ay isang provokasyon at hadlangan ang ginagawang pagsupil ng Estados Unidos sa operasyon ng mga grupo ni Maduro na makapagpuslit ng mga ilegal na droga sa iba't ibang mga bansa, lalo na sa Amerika. Kapag nagpatuloy ang provokasyon ng Venezuela military laban sa Estados Unidos, posibleng ito ang pagsisimula ng digmaan ng dalawang bansa. Matagal ng problema ng Amerika ang mga droga. Ayon kay Secretary of State Marco Rubio, kahit ilang shipment pa ang kanilang masabat, hindi pa rin nasusupil ang suliraning ito. Pero ang pasabugin sila ay isa sa mga nakikitang solusyon ni U S Secretary of State upang bigyan ng babala at leksyon ang mga drugista.
The United States has long, for many, many years, established intelligence that allow us to interdict and stop drug boats. And we did that. And it doesn't work. Interdiction doesn't work because these drug cartels, what they do is they know they're gonna lose, you know, two percent of their cargo. They bake it into their economics. What will stop them is when you blow them up, when you get rid of them.
Ngayong araw nagbigay ng utos si President Trump sa harap ng mga reporter at general nito at maging kay Secretary of War Pete Hegseth na kapag naulit ang nasabing insidente at nakita ng U S military na banta ang mga fighter jets ng Venezuela, pabagsakin na agad ang mga ito. Ginawa ni President Trump ang utos na ito sa harap ng mga reporter at media sa White House. Ganyan kabagsik si President Trump. Sabi nga nila, biruin niyo lang ang ibang mga bansa sa digmaan, wag lang si Uncle Sam.
What happens if Venezuela flies jets over U S naval vessels again?
Well, I would say they're gonna be in trouble. Uh, we'll let them know about that. We heard that happen, but it wasn't really over, not like they described. But I would say, General, if uh, they do that, you have a choice of doing anything you want, okay? If they fly in a dangerous position, I would say that you can Uh, you or your captains can make the decision as to what they want to do. All right?
Sure.
Say it.
How close did they get? You said the, the planes did not go over the ship.
Well, I don't want to talk about that, but if they do put us in a, a dangerous position, they'll be shut down.
Number of executive orders for your attention, sir.
Okay?
Uh, from seventeen eighty-nine until nineteen forty-seven, our nation won some of its greatest military victories uh, under the direction of a Secretary of War uh, operating within a Department of War. Uh, today, with this executive order, you will authorize uh, the current Secretary of Defense and the current Department of Defense to once again, to once again embrace this great lineage uh, and once again be named the uh, Secretary of War and the Department of War.
So this is something we thought long and hard about. We've been talking about it for months, uh, Pete and I, and Dan. Dan came into the fold. By the way, a great general. He headed up the, I wouldn't call it an attack. I'd almost, almost call that one uh, maybe even more than an attack. What he did with uh, Iran, you saw the success of that operation. It was perfect. In fact, we have, this was sent to me by the great company that makes that particular B two bomber.
Sa mga nagtatanong, paano nakakuha ng F sixteen ang Venezuela sa Amerika? Taong nineteen eighty-three, inaprubahan ng Amerika ang pagbenta ng nasa dalawampu't apat na F sixteen fighter jets sa Venezuela. Labing walo dito ay F sixteen A single-seater at anim naman sa mga ito ang F sixteen B bilang mga dual-seater. Matapos ang apatnapu't isang taon, tatlong F sixteen na lang ang natitira sa armada ng Venezuela. Ito ay resulta ng embargong ginawa at ipinataw ng Amerika sa kanila. Ibig sabihin, hindi na pinayagan pang makabili ng mga spare parts o pyesa ang Venezuela upang, upang mapagana ang iba pang mga F sixteen fighter jets. Maliban sa tatlong F sixteen, meron pang dalawampu't isang S U thirty M K two ang Venezuela upang labanan ang mga banta sa himpapawid. Nag-deploy na ang Amerika ng sampung F thirty-five fifth generation fighter sa Puerto Rico para suportahan ang U S Navy sa anumang banta mula sa mga fighter jets ng Venezuela. Nagpakita naman ng puwersa ang U S Military Forces sa pamamagitan ng Amphibious Force sa baybayin ng Puerto Rico, isang babala sa Venezuela President Maduro.
Israel hindi pa tapos sa kanilang mga misyon sa mga Hamas hanggat hindi nito isinusuko ang kanilang mga natitirang bihag. Makikita sa video ang matinding military strike na inilunsad ng Israel sa mga gusali sa Gaza kung saan isa-isa itong itinumba ng Israel Air Force.
خد جوا يابا، خد جوا، خد جوا، خد جوا يابا، خد جوا، خد جوا.
Vessel it was? Yeah, vessel, boat.
The drug vessel was carrying drugs. The, uh, that, you'll have, I'll refer you to the Pentagon.
Size?
They'll give you more details on that when uh, in the next, I anticipate shortly, at any, probably while we're in the air.
How many deaths with the lethal force?
Uh, again, look, I'm trying to be evasive. I'll let the Pentagon answer that. Suffice it to say that the president is going to be on offense against drug cartels and drug trafficking in the United States. It destabilizes not just the country, but the entire Caribbean basin. Uh, these particular drugs were probably headed to Trinidad or some other country in the Caribbean, at which point they just contribute to the
Laban Pinas.